Good news mga kabayan! South Korea kinundina ang ginagawang agresyon ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Layunin ngayong magbenta ng Republic of Korea ng isang medium range anti-ship ballistic missile sa Pilipinas para palakasin pa nito ang depensa laban sa China. Chinese jet fighter in-intercept ang eroplano ng Philippine Coast Guard nagsasagawa ng maritime domain awareness sa Bajo de Masinloc nitong umaga lamang. Itinuturing na ng China na maging ang airspace sa Scarborough Shoal ay sa kanila. Pilipinas naglabas ng pera na umaabot sa two hundred forty million peso para armasan at lagyan ng mga sensor ang anim na mga barkong ginagawa ng South Korea para sa Philippine Navy. Pitong barkong pandigma, apat na bansa nagpakita ng kanilang puwersa malapit sa Sabina at Palawan, Japan, Canada, Amerika at Pilipinas. Ipinakita sa China na hindi tayo aatras sa laban na ang West Philippine Sea ay para sa mga Pilipino. China, sinabing sinundan daw ang carrier strike group ng Amerika sa West Philippine Sea. Pero sa video, barko ng China ang nauna at kasunod ang mga barko ng Amerika. Chinese propaganda nagkalat sa social media. President Trump, merong babala sa Hamas. Isa sa mga bansa ang nagpakita ng kanilang suporta sa pangharas ng China sa mga sibilyang barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay ang Republic of Korea. Timing na timing din mga kabayan ang paglabas ng isang artikulo nitong ikalabing apat ng Oktubre taong kasalukuyan na ang Republic of Korea ay gustong magbenta sa Pilipinas ng isang anti-ship ballistic missile. Ang South Korean defense firm na Hanwha ay handang magbenta ng bagong anti-ship ballistic missile sa Pilipinas sa hangaring pataasin ang kakayahan sa maritime deterrence ng Southeast Asian nation sa gitna ng pagtulak ng Manila para sa modernisasyong militar laban sa agresyon ng China sa South China Sea o West Philippine Sea. Ang alok na ito ay ipapare sa sistema ng Hanwha na K two three nine Chunmoo, isang mobile multi-launch rocket system na kayang maglunsad ng short-range ballistic missile sa pamamagitan ng dalawang launching pads. Ayon sa Hanwha, kayang tamaan nito ang target sa layo na isang daan anim na pung kilometro. Ang nasabing sistema ay kasalukuyang ginagawa ng Hanwha at matatapos sa taong twenty twenty-eight. Ngayong ikalabing lima ng Oktubre taong kasalukuyan, muling nagsagawa ang Philippine Coast Guard ng kanilang Maritime Domain Awareness sa Scarborough Shoal. Hindi lamang helicopter ng China ang sumalubong sa eroplano ng Pilipinas, isang jet fighter ng People's Liberation Army Navy ang lumipad malapit sa eroplano ng Pilipinas. Ganito ka-agresibo ang China. Itinuturing na nilang maging ang airspace ng Bajo de Masinloc ay sa kanila. Ito ang dahilan kung bakit kailangan na natin ng mga multi-role fighter upang merong magbabantay sa tuwing magsasagawa ng Maritime Domain Awareness ang ating mga otoridad sa Bajo de Masinloc. Aktual na video, panoorin!
Ito, ito.
Sa unang pagkakataon naman mga kabayan, pitong warship ng Allied Forces ang nagpakita ng kanilang puwersa malapit sa Sabina Shoal sa Palawan sa West Philippine Sea. Apat na barkong pandigma mula sa Pilipinas, isa mula sa bansang Japan, isa mula sa Amerika at isa naman mula sa Canada. Ito ang tunay na pagkakaisa para ipakita ang suporta sa Pilipinas, ipagtanggol ang inaapi laban sa agresyon ng China. Ipinakita ng mga barkong J S Onami, D D D one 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 ng Japan, H M C S Max Barnes ng Canada, U S S Cincinnati ng Amerika, B R P Antonio Luna F F one five one, B R P Valentin Diaz, B R P Loninato Toong, B R P Ramon Alcaraz P S sixteen ng Pilipinas. Ang kanilang pagkakaisa para sa malaya at bukas na Indo-Pacific Region. Bilang karagdagang suporta, kalahok din sa military exercise ang mga eroplano mula sa France at P eight A Poseidon mula naman sa U S Navy. Kaya sa China na nagtatapang-tapangan, bakit di nyo subukang bombahin ng tubig at banggain ang mga barko ng magkaalyado kung talagang bawal at kailangan ng permiso bago makapasok ang mga barko sa Sabina Shoal o sa angmang parte ng West Philippine Sea na ngayon inaagaw nyo? Good news mga kabayan, dahil naglabas ang gobyerno ng bansa ng S A R O o pera para sa mga weapons at sensor ng anim na offshore patrol vessel ng Philippine Navy. Ayon sa Special Allotment Release Order na inilabas ng Department of Budget and Management itong ikalabing apat ng Oktubre taong kasalukuyan na nagkakahalaga ng two hundred forty million peso sa Department of National Defense. Ito ay para makover ang pondong kinakailangan para sa mga weapons and sensor system upgrade ng mga offshore patrol vessel acquisition project ng Philippine Navy sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Wow na wow!
Ibig sabihin nito mga kabayan na ang anim na mga offshore patrol vessel ay armado din ng pangmalakasang mga missile na kayang depensahan ang ating mga nasasakupan. Pilipinas, palakas ng palakas. Sa ibang balita naman mga kabayan, sa isang video na ipinapakalat ng mga Chinese sa social media, sinusundan daw ng kanilang barkong pandigma ang U S Carrier Strike Group sa isang bahagi ng South China Sea. Meron bang sumusunod na nasa harapan? Makikita sa video ang paglayag ng U S Carrier Strike Group o maraming mga barkong pandigma ng Amerika kasama ang kanilang aircraft carrier, dala ang maraming mga jet fighter. Kapansin-pansin na ang isang Type zero five five destroyer ng China ay naglalayag sa bandang unahan na dumidistansya sa mga barko ng Amerika. Takot lang ang Chinese Navy na gambalain ang U S Navy. President Trump merong babala sa Hamas.
How long will it take Hamas to disarm, and can you guarantee that is going to happen?
Well, they're gonna disarm, uh, and because they said they were gonna disarm. And if they don't disarm, we will disarm them.
How will you do that?
Uh, I don't have to explain that to you. But if they don't disarm, we will disarm them. They know I'm not playing games, okay? Now, we did something monumental. We got the hostages back. That was the first thing we had to do, above all else, get the hostages back. Now, they misrepresented because
Sa Argentina, iginiit ni President Trump na walang problema sa kanya na makipag-trade ang Argentina at China. Huwag lang itong makipagsundo sa usaping militar dahil ito ay ibang usapan.
I don't think, uh, you should be doing business much with, you can do some trade, but you certainly shouldn't be doing beyond that. Certainly shouldn't be doing anything having to do with the military with China. And if that's what's happening, I'd be very, uh, upset about that, yeah.
Laban Pinas.